Bigyan natin ng moment ang paglilingkod ni Senator Imee sa bayan. Makilahok, makibalita at makialam dito sa ATM, ang trabaho ni Manang. Isa si Senador Imee Marcos sa pinakaproduktibong mambabatas ng bansa. Sa kasalukuyan, nasa 84 na ang kanyang Senate bills na naisabatas. Marami rin siyang naipasang mga resolusyon na nagsusulong sa karapatan ng mga bata, ng mga kababaihan, sektor ng manggagawa at iba pa. Pero ilan sa pinakamahalagang batas na itinulak ni Senator Imee ay mga batas na may kinalaman sa kanyang kampanya laban sa gutom. Si Senator Imee Marcos din ang may akda ng New Agrarian Emancipation Act o ang Republic Act No. 11953. Ang pag-aproba sa batas na ito ay isang mahalagang hakbang sa paglaban sa gutom dahil nagbibigay ito ng pagmamay-ari ng lupa sa mga magsasaka. Dahil din sa batas na ito, mahigit 600,000 magsasaka ang nakawala sa gapos ng pagkakautang. Ang pakiramdam ng seguridad na ito ay nag-uudyok sa mga magsasaka na mamuhunan sa kanilang lupa at pataasin ang kanilang ani. Ang pagtaas ng produksyon naman ay maaaring magdulot ng mas matatag na supply ng pagkain para sa buong bansa. Sa pamamagitan ng batas na ito, naipagpatuloy ni Senator Imee Marcos ang legasiya ng kanyang ama, si dating Pangulong Ferdinand E. Marcos Sr., na naglagda ng Presidential Decree No. 27 noong 1972 para sa Emancipation of Tenants from the Bondage of the Soil. Ang pagsulong ni Senator Imee ng batas na ito ay nagpapakita ng kanyang pagpupunyagi na ipagpatuloy ang adhikain ng kanyang ama na palayain ang mga magsasaka mula sa pagkaalipin sa lupa. Sa kanyang trabaho sa Senado, ipinagpatuloy niya ang kampanyang ito na naglalayong pahusayin ang kabuhayan ng mga magsasaka at palakasin ang seguridad sa pagkain sa bansa.
Marami man ang hinaharap nating suliranin, dapat unahin ang pagkain. Ako po si Senator Imee Marcos. Ipinaglalaban ang bawat problema ay may solusyon. At lahat ng solusyon ay may aksyon. Basta napag-usapan ng bayan, basta tungkol sa mamamayan, dapat magka-moment yan. Muli natin pagsaluhan ang mga moments next week dito lang sa At The Moment with Imee.